nangyari, nangyari. Yung ano yung picture, yung, picture, sa guild. Ah, oo, nga, sa ano, pero, ewan ko. Ito, meron naman ba? Ano tayo? mo Hindi, sa akin talaga, Meron sa akin. Prepare Ah, baka ano? Kala ko... Kala ko, riot na eh. Buti nga hindi tayo nare-report eh, no? Ito lang okay. pre, recorded Kaya okay. wag nyo nang bagitin muna. Pre, wag nyo muna bagitin yung chanan, <laughs> Hello, for sale, pre. Pag ganyan, pre, okay, eh, no? pag Chinese talaga, raise it Ini pun na. Start, start build no.

Ah, uh, hindi mabot. Shit. Ganda na skin ko. Wala mo Mayabang ka na niyan. Uh, Oo. Oh, kaya nga sasal ko maganda skin ko. Oh my god. Aggressive <laughs> <laughs> eh. Ganda nga na skin mo. ikaw nakabuntis. Ayun lang. Ah, iba pala. Sorry, sorry. Okay, okay lang. Balbo hit. Balbo hit. Ball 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 hit. Ball ball, Tawag mo pre, yun pre Ano naman ako sila dito? Hah, mahina pa pala yung ko Ito na Anong bibili ko? Barbarian Frost Mas malamot yung sa'yo Pwede pa yun eh Sige, maging tulong niya? Pakabrazor na eh Ang kaku, ano nung ba't ang niya? Binago ba yun? nare yan? enta yan nilai kan niya ni parang sobrang lakas. Ano wait, parang ano pala to? Battle fury pala to si Malmus. Second skill niya. Eh, second niya. Ah. To fuck. Ang dami jo ko kahit dito mo lang ako hinitsi. Tay eh. gago. Taktai ka boy. Bigat, I mean, my god, hmm? ko. Ako. Eto, na ko. Nagpanic ako. At toto lolong. Mas malambot to. Teki. Saket 'di ba? Hindi oh. mas malambot 'yo sa iyo. Uy, lamot, pre. Oh. Lamot, pre? <laughs> <laughs> Kailan mo nahawakan? Oh! Uy! <laughs> <laughs> Kanina lang. Oy. Ay! Oh, bro. So fresh pa. Oh, Joke lang. Pre, ako ba yan? Oh, oh ano yung baby? Hindi kayo fresh pa? Ito pre. Ito pre, umukha oh, ko kayo na pala yung discard pa. May ganun palang skill yun, nakalimutan ko. Okay na. Ito tayo, Prince. Kalimutan ko si Kevin Magnus. Ang alam ko lang SS eh. Wala ba pwede ako na pipipi sana patay ito! <tipit> uh, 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 oh ko doon na kuha. Kaya <tipit> naka-pray! Galing mo, oh, pray. Wala na akong... Ay, wala mana ako eh. Ako ko, patay yan. Wala mana. Ma Wala Marcy. Wala na ako Oh my god! Oh, oh, god. God. oh my god, Jades! Oh my god! Really? Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Baka katakas ka? Ito? Yes, yes, yes. Uh, uh, mahabol ba? Mahabol talaga yan? Kapalag talaga mo? Eh. No, no. Ang inaka- ka. lang yan, pre. Ito! So, Saan pumunta? <laughs> Ang cover talaga ay, nun! Ay, Seryoso! Ay, wait, what? Abot ako nun? Ang talaga pre, hindi ko ko pa lang ano. Kakatulad nung kakampi ko sa top, kinukuha ko lahat. Dubaan lang siya, nakuha na tatlo. Baka mas unti buhay niya. Aray ko. Pero hindi, wala ba? sa ganun yun. Parehas kami full health eh. niya ka mo. makal. Ayun lang. Tanggal ang ninyo. Sa pa no. Dalo pre, wala nang bala to pre. Pwede nyo yung ember. Ay, sayang. Kailap na kong buhay. Imbar ba tayo? Imbar? Kunot na imbar yeah, eh. Yung imbar ba? Parang mo ito? Parang mo? Sige lang, mawta. sige lang. Okay, okay, na hindi, hindi. Yung isa, yung isa. isa. Sinix na lang. Papalatan. Hmm. Unix, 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 unix. Thank you. Tara, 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 Wala na SS to. Uy, what? -ano ka, shackles ka, naka-spike siya. Pistan yun eh. Wala nga naman, wala pwede TV pa Ay, gagaw. Uy gawin ko, uy gawin ko Wait lang ha, wala Ano wala yung, man Kalahat buhay ko pre Uy baka na ba yun Wala akong, wala rin ako eh. Oh my God, oh God. Wala na pre mana Sip na lo Bakit to? Ibig double cast ko talaga Bakit na tigas masyado ng ano pre? Kaya nga yun o no. Parang hindi no, mo katungo niyo na Rising no? Magnet Ay, gagawin sa likod, nasa likod, Benny, Benny, Benny May SS na to? Oh, May SS Meron siya, tulad First kill Wala dito no. doon Wala naman first kill, prey yeah, Okay, Ah, nice one Ah, meron pa? What the hell? Huwag na huwag na huwag na Huwag na huwag na Kalma na Salma ka lang, prey, Sa likod e, no? Ginawa assassin e ano siy? kung ano? Peter, time. for what? Uh -huh. ninjutsu. tappe pre. tappe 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 Peter, tappe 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 Pedro. Pedro Peter, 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 Peter. Pedro, Pedro, Pedro. Pedro, Pedro. tappe tappe mana? tappe oh. tappe yeah, tappe ka, tappe tappe may tappe na to eh. Ito ka, Jets! Tripihan ba? Sino? Sige, pala lang. Ben, tripihan ko. Sige, pala dami lang. Sige, pala dami mo Sige, pala bay, kailangan Patayan bay, oh my god Missing na, missing na Nice one bay, oh my lord, naka sa pala Hard Hmm... Putang ko kanina. May. Utang ko. So, wala Magnus. Mga interest eh. Magnus ay wala. wala ko wala. Parang naman natin yan. Sorry ko. Huwag na, huwag na. Tatlo, tatlo. Ah, huwag na. Dami. Hindi, Marcy. Wala pa rin ako. Wala pa rin. Wala pa rin. Oo, dito, dito. Tatlo ba? Tatlo ba? Eh, kaya nandito eh. Tatlo Hindi, hindi. Magnus. May lobot, may lobot. Marcy pray! di ba? Eh, laban mo, laban mo, laban mo! Eh, tagpak lang eh. Ang gagi, warded? Warded ata? I think so, I think so. Warded hindi ito. Sad. Pwede tayo na Hindi ko nagtatanim nila. Wala pa. kailangan mo patay tanlaikan. Ay, Tatlo ba? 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 Tatlo oh. oh my god. <tis> May arkin kayo, parking, parking, para makauto Eh pre, eh pre, SS pre SS pre Ito ka <laughs> Harap harapan eh Binar rin eh Sa mid pre, pa cobra mid Wala, kagala lang yan Full down pa TP ka eh Hindi yung Hindi na nakita yung cords, di ba nagharap pa ng ano? cords ako sa harap parapat? Tuloy hmm.

tapos pangin eh Tuloy ako TP TP bot Wala TP pre Lakad ba so, pre <laughs> Lakad matatag Normally normally Eh? Normal line hey, Eh TP Wala kang TP. TP, TP Wala pre wala pre Dito na Pabalik lang oy. sa bahay pulang ice nagpa-farm oh, OY! shit. Sakit! Paano ba? Paano ba? Paano ba? Paano ba? ang ikli ng ano? Ang ikli ng ba? Paano ba? Paano ba? Paano ba? Paano ba? Paano ba?

Uy, may uy, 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 uy. Ano Well played. Oh my god. The... Ito po. May isa po. Ito po. Ito po. Oh my god, ganda Oh my god Yun, wala akong assist uh, Ang ganda, no. nagkamali Tapa, tapa

Pasira na puno. Ang pangit pa kayo ganit. Ganit, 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 na na ice ko, pre. talaga, malamig nga pero malamig. Parda dun ah. Saan ah? Kami tao dito. Lalo na bulok ko pre oh. Ain't. Nice one. May pre, lobo pre, pre, lobo pre. Wala akong second pre. Wala akong pre. Sakit ng lobo niya pre. Oh, lobo. Stay dito, stay dito, Benny. Iikot 'yan. Benny, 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 sa akin. Eh. Oh, oh, my nix pala. Baratan mo, baratan mo, baratan mo, baratan oh, mo, F**k! Siyage nagpo-push lang there's yung there's ano, there's isa sa taas oh, oh my god, god naka-in <laughs> Okay naman nun Nasa akin akin naka-pray po ako? Pagkagawo? Lang, kami uh, yung namatay, pre. Hindi lang pray. akong doon. Patay. Nice. Nga nga. Siguro na silence islands. Lama na. Namama. Eh. Hey. Oh, dito nga tayo, pre. Tap na hey. tayo. Nami-mehasa yung, ano e. Magpo-salog lang. Gagawin naman Mag ang pagkakagawa ng arrow na yan. Lahat, yun know? o. Balik, ko pa itlog. Sino yan? Tama lang, pre. Totoo yun eh. In real life yun eh. Pabalik ko. Pre, naiintindi ako yung, yung hindi pantay. Pero kanya pre, pagilid. Nakaupo kasi pre. Nakaupo. Pre, kahit nakaupo, bro. Mukhang ano eh, mukhang cherry. tapos tap tayo, tap tayo kanin ng kanagka neutral. Same. Oh, <laughs> oo nga <d> o nga do. Correct. Wala ko lang nagkukulong eh, yung bago ng progression Wala sa Roshan sakit tumampas tong ano transformer digital dito po tek Dead si control ma Hay no ay no Eh bot sila pre tara tara Itu yang nagpa-farm yun updrafts Nakainbito pre ah Okay <laughs> yeah, pa no? okay, right. have... oh, Wait, mga mga SS mga Ay kala ko nag-SS nag normal attack na pala naka-charge siya. Ah. Hey, last game yun, pre. Last game. <laughs> running, running, Misting running. lang eh. Di mo kasi masabi kanina na, pre. <laughs> mm. <laughs> Bumalik pa sa akin ang po Wards star Wards.

What the Stupid. Oh, yun no. yung pre, dalawa yung pre. Tara, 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 tara puto tayo dyan. Ares. Uh, Ares ba? Muna? Tara. Ayan na top. Gago na top. Ayan Ay, no, pa rin to, ha? Oo. Quarted pa rin to, ha? Okay. Tapit, mo. Tapit, yung yan. Aray. Start agad e, eh, no? Unang banat. <laughs> <laughs> pa, paano? Pa... Paano? Ilalagay ng mano <laughs> ko. <pangkin>. Sisigaw <laughs> <Easy go> yan. Blitz, kayo kayong naroon sa natal. Akin ba? Sure Ikaw na lang walang death spray Let's preserve bro, yeah. pr let's preserve Wala na pre, na-pressure na ako Tumugod pag isa na Sa <laughs> top <Set up> sila <laughs> Tara basag Tara na, tier 4, tier 4 Nice to Ay, thank you. Hey, he Kinuha isa. Hurry. Na no, auto attack. Isa rin to. Oh, kita ko ta ko wag ka. <hazgar>, Budag bis <miss> ka. Ubi. Wala. Wala ba sa? Dito lang si na Laikan, laikan. Dito. Tara. Nanya na, nanya na. Ay, wait lang, tara. Baka onte. Silence. Teka, wala ba, BKB. Oh, what? Baka BKB. Oh, Ang ikaw okay, talaga tayo. ng mga SS pa to. What the heck? Teka, teka, teka. Ito like oh! Wala, farm pa pre. Ayaw umalis. Oh, Ito kay Tef. Warded ata dyan Kang <laughs> alay. Wow! <laughs> ay, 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 ay. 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 Nasakit ba pa! Nasakit! Magnus! Oh my god! Wala na! SS! Magnus! Magnus! Sa likod. Talaga. SS okay? SS pwede. Palagay mo. Ito nga yung papalagay ko sana eh. Uh, ito na ikan eh. Oh my god. Oh my god. Sige, sige. Turn sin, turn sin. <laughs> gulong, gulong. May lotus pala. Tama. <laughs> Ginamit sa akin nung ano, nung... No, magnus sa sarili lang sa akin lang yung ano. Okay. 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 Hindi nga siya sa mga spin Hindi nagsuset ang potek Kering carry Warrior MOM ba naman ano pre? First build eh okay, ng mga item yan Wala ka ben! Uh. Hindi pa si Heater si Ben <laughs> Papapaheater na Oh my lord! Oh my oh, god! Oh, oh my god! Oh my god!

🎵 ulo... 🎵 Grabe pa siya pre. May sorry. Francis. Thank you, pre! Welcome. you, pre! Welcome. diyan. Last na yeah. hindi. Okay. Kailangan kailang ko kasi parin kailangan ko. Wala tayo parin nakakailangan eh. <laughs> ay, gago. Uy, gago, gago, gago. Uy! Ay, okay. ay, ay, kayo naglalaban sa Bye! Ito pa namatay sa sunog. Oh my god. Oh my god tumipi pa sa opay ko oh. Wala, oh. bobo siya Bobo siya Bobo bay Oh my god, punit Hindi na ka, hindi na ka, hindi na yan Papi Ah Tick na yan, washing, washing eh Washing machine Okay Feeling like na Nice, pata pray. Oh my god. Eddie, good morning, pray. Good, good morning, pineapple. Looking very good, very nice. Hey, go, pag go, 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 Morning pineapple. I'm Morning pineapple. Morning pineapple. very good very nice. and burn. Oh, to I'm

Fog the spray. Ang inak hindi na Ano ba? Oh my god, patay! What the Side heck? The Dead no? the Diyan na, tumrush to. <laughs> Ay, gagawin ng ages pala ako sa mga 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 pre mga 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 Hindi sila nung pre. Oh, suffer. Dep. Ito, Jade Spread Zip din. Okay, Fairy ko na! tayo, pre. Ito, ito. pre. pa niyo pre. Ito, ito. Ito, ito. Ito, Taga last hit na ako. Oh, uh, gagawin ko siya eh. Ayan, ayan oh. No? Uh, oh, what? Oh my god, naglaho. buhay, nabuhay pa. Oh my lord. Oh, tick na yan. Okay, pasok. Uh, okay. Pasok, Opre. Pasok, okay. Opre.

Last, last game.